Ayan, mga kaibigan, good morning. So, dito ako ngayon sa labas, pauwi na ng bahay kasi ng estudyante. Ayan, tapos na. Pero yung init, pero medyo malamig na yung hangin. Maganda na. Yung ating location, so dito tayo sa Kuwait. Nasa Kuwait na tayo. So, everyday, naghahatid ako ng estudyante. So, gigising ako ng 5 a.m., then nag-aasikaso ako ng nila, tsaka ng mga lunch box nila sa school. Then after nyan, ay hatid ko naman sila. So, sa pagsundo naman, ng tanghali, kasama naman si Jana naman nagsusundo dahil ako naman ay naghahanda naman ng lunch. So, hati kami ng trabaho ng kasama ko, ako cook lang ako, tsaka pero pag naman is washing machine naman, hindi naman ako yung plantsa. So, pag-plantsa yung kasama ko naman. So, yung washing ko lang yun, then sa sa dryer na para sa mga laundry shop, hindi na siya sa dryer, siya. So, yun, pag sa machine, siya kukuha naman siya ng mga tubig. So, hati kami sa work, siya nagpa-plantsa, siya naglilinis. Ang mga alaga namin pito, pero hindi naman nakalagay na kasi malalaki sila. So, may 5, 4 years old, yun naman ay hindi naman halos bantay. So, dami na trabaho ni Jana. So, kasama ko naman ako sa kusina. May gusto kainin mga chicken, syempre, lutuan natin. And then lunch and dinner. So, mag-isa kumakain, nakakatuwa kasi parang mga sila kumakain, hindi katulad ng sa Saudi. So, worker lang, nagluluto ako ng lunch namin para sa akin. Dito talaga halos lahat kumakain sila. Hindi sila, ano, hindi sila sa mga burger. So, nakakain sila ng burger every Thursday lang. Thursday yung lunch nila, minsan lang. So, ngayon kasi nandito na ako. So, nung nakaraan sila, sila, sila. So, madalas sila kumakain ng mga kain, kain talaga sila, kain sila ng rice. So, yun lang naman ang update sa aking buhay dito sa Kuwait. So, maaga ako natutulog dito sa Saudi, natutulog ako sa 11, 12, sa mga 1, pag di pa yung mga 3 a.m. So, dito guys, may pasok, tutulog kami ng 8:30 or 8. Yan, depende sa tapos ng kain. Pero pag tapos kumain yung mga bata ng hapon, so, maaga na kami natutulog na. Nasa ako natutulog na rin ako. So, wala na ako ano, yung aking tulog na mga ganung oras. So, 8:30 tumawa yung gising ako ng 5 a.m. Yun yung every evening. So, pero pag walang pasok, gising kami ng 8 or 9. Then, tulog kami ng 12 or 12:30 kasi sa kabila. Umuwi kami ng alas 12 ng gabi. So, yun lang yung late na tulog namin walang pasok. Pero, kailangan pag kasi sa pupuntahan, upuan din naman doon. Yun lang. Thank you for watching and good morning.
Yung aking niluluto for today's video, ang aking menu is Siniya de Jaj. Ayan. Okay na to. And then, meron akong white rice, guys. Ito na yung white rice. Ito ang kanilang lunch for today. And then, meron akong ginawang marag kudar. And syempre, hindi nawawala yung ating vegetable salad. So, okay na rin yung vegetable salad. Prepare na siya. Isa-serve na lang later. Ayan. And then, nagtimpla na rin ako ng laban. So, ayan yung kanilang lunch today. Thank you for watching.
Ayan, mga kahimala, for today's video, gagawa ko ng, ang menu for today's natin is biryani. So, ito yung aking binabad na manok. And then, ima-marinate ko na siya. So, ito na yung ating chicken. Ayan. So, hugasan ko lang siya, guys. Pero, ano na to siya sa lemon. Ayan. So, ayan, lagay natin yung ating yogurt. Ayan. Yung ating mga yogurt. Lagyan natin kasi may tira pa dun kahapon na ano. Sayang naman itatapon. Ayan. Lagay din natin yan. Then, lagay natin, guys, lahat ng Arabic seasoning. Ayan. Sama-sama na yan. Lagay natin dyan. Then, lalagyan natin syempre yan ng salt pang taste. Lagyan natin ng salt. Then, mix natin yan, guys. Mix natin. Ma-marinate natin to ng mga 30 minutes. So, nag-aantay pa naman ako ng gas dahil naubusan kami kanina umaga. So, ma-marinate natin to ng mabuti. Ayan. Yan, marinate lang natin to, guys. Mix lang natin ng mabuti yung ating mga seasonings. Ayan, lagay na natin yung ating minarinate na chicken.
So, ayan na ang ating minarinate. Nilagay na natin dito sa ating pinaggisahan, guys. So, takpan lang natin muna yan hanggang sa maluto yung ating chicken. Yan, lutuin lang natin siya, guys, nang hindi masyadong lutong-luto kasi ililipat pa rin natin siya dun sa ating chicken. So, ito yung ating manok. Yan natin ilalagay mamaya yung ating bigas. So, ayan na yung bigas natin, guys. Medyo okay na yan, pero hindi pa ito lutong-luto dahil ilalipat pa natin to doon sa ating chicken.
بارك لي بارك حساب بسوي ويانا. لا دخلت ثاني. بيسوي repair.
Ayan, check ko lang yung ating nilulutong pizza wrap. Ayun. So, hindi pa siya, guys. Medyo hindi maganda kasi yung aming oven. So, hindi umaano yung taas. Well, hindi siya nasisindihan. Kaya, alalay talaga kasi yung sa ilalim lang yung gumagana. And then, baka masunog yung ating niluluto. Ayan, good morning. For today's video, maghahatid na ako ng alaga ko sa school.
So, ayan, mga kahimala. Nahatid ko na yung mga alaga ko. Pabalik na kami sa bahay. Ayan, traffic. Super traffic. Ayan, ganito yung aking everyday morning. Ayan. My life everyday. So, asikaso ng mga chikiting, tapos maghahatid ng mga bata sa school. Then, after nito, syempre, pag-uwi, mag-almusal muna. And then, maglilinis ako ng aking kusina, yung mga pinaglutuan ko ng breakfast nila. After nun, syempre, maliligo. And then, maglalabas ng karne para sa lunch. So, ganun yung aking araw-araw na gawain. So, habang naghahanda ako ng aking mga lulutuin, magsasalang naman ako ng damit sa washing, yung mga pinaghubaran nila. So, everyday akong naglalaba kasi marami sila. So, kung hindi ko yun araw-arawin laba, matatambakan ako ng labahin. At ilan sila? Siyam. Siyam sila. Kung hindi aaraw-arawin, talagang marami akong lalabahan. And then, yung mga uniform nila, wala naman silang pangpalit. So, isa lang talaga. Kaya, everyday din silang winawash. So, ganun yung aking gawain. Araw-araw. Ganun ang gawain. Luto, laba, linis ng kusina. Yun lang naman. Tapos, hatid sa umaga, magsusundo naman yung isa kong kasama. Ganun po yung aking gawa. So, ayan, pauwi na. Mula sa bahay hanggang sa school nila is nasa siguro mga 7 to 10 minutes ang ride natin. Minsan kasi matraffic din. Umiikot kami papunta sa school kasi yung kalsada talaga na pagpupuntahan is ma-traffic. So, sumu-shortcut kami. Ayan.
Hello.
Medyo malapit-lapit na tayo sa bahay.
Ha?
Ayan. Maano yung Tirik na tirik yung init.
Okay, okay. أنا أول تصل هذا بيبي clean school. بس هذا جيبي هو. Okay.
Ayan, malapit na tayo sa amin.